Pilitan akong bumaba. So, ayoko talaga ditong nagtatambay sa baba. Gusto ko nasa loob lang ako ng kwarto. Ayan, wait lang guys. Ayan, dyan lang kayo. Mm-hmm. Ituloy natin itong basa natin yung halaman. Makaiyak, makaiyak pati si Bennie. Akala mo, papalo kita eh. Wala naman dahilan para umiyak kayo, di ba? Sanay ka naman mag-isa dito. Ayan guys, lagyan natin ng tubig. <clears throat> Iyak ng iyak. Ayoko nga dito sa baba eh. Oh, sige. Oh. Ayan guys. Oh. Pa, diligan natin ito. Mm. Bagay kadidilig ko pa lang ito ng isang araw. Ayan. Hindi naman yan masyadong ano, dinidilig. Yan. Paano ko akyat nito sa taas? Mamaya na, maririnig ko eh. Nagngangaw-ngaw na naman itong isa na to. Mai, mapapalo kita eh. Hindi nga kita pwede isama-sama sa vlog kay napa-vlog tayo eh. Yan guys, maraming maraming salamat. Ayan si Bennie. Oh, wag na, hindi pwedeng umakyat, di ba? Sige, sige. Maakyat eh. Bakit ka umiiyak? Ha? Ayan guys. Pahinga-pahinga tayo. Mag-isa lang na naman ako dito eh. Ayan, tinatamad akong kumain kasi lagi masakit ang ulo ko. Ayan, masakit ang ulo ko eh. Ayan, okay guys. Iwanan ko na naman kaya ito. Ano kaya makakain natin dito sa rep? Tinatamad ako magluto. Kaya kahapon, sardinas ulam. Ayan guys, maraming maraming salamat po. Ayan na yung aming, ano, ayan. Ayan siya, oh. Hmm. Hindi ko masyadong sinasama guys sa, kasi na ano, uh, napa-plug tayo ni Uncle.
Ayan siya. Ayan, maraming maraming salamat guys. Time check is twelve. Parang gusto ko na lang muna lumabas. Punta ako sa ano, magliwaliw ako sa ukay-ukayan. Doon ako magpalipas ng oras kasi naboboard na talaga ako dito sa bahay. Nakaka-boring na talaga. As in boring, boring talaga. <laughs> Ayan guys, maraming maraming salamat. Thank you, thank you so much for watching. Bye-bye.